Ah, magandang umaga po mga kabarad. Magandang umaga. Oh, magandang umaga po. Ah, ang gagawin natin ngayon ay itong ginawa kong maglilipak. Tawag sa amin ito, maglipak ng kawayan. Ito na, ang ano ko, nayari ko na. Yun, yung nagawa ko na. At ito na lang dalawa. Ito ang di pa natapos. So, ang sistema nito sa paggawa, paglipak ay ano, itong, di ba may nakita kayong ganito? Yon, yon. Buko ang tawag niyan sa amin, buko. Oh, kasi pag di mo tirahin yung tapat, nagtalikuran ang buko, gano'n, hindi magka uh, ganda ang ano mo, paggawa mo, at saka magkabaluktutan yung kawayan. Sa tapat, sa likod niyan, ito, sa likod nito, mayroon din buko. Ayun. Dito ka rin titira ng itak mo. Ito. Ito mo titirahin. Yun, sa buko na yan. Pa-straight doon. Oh, sa labas. Ang mangyari niyan, ito na. Puro buko. Biniak ko na. Yun. Yun na. Ang mangyari. Yun. Tapos, nung nagkatalikuran na siya, nabiak na, itaob mo to. At kung ang palusutin mo ito'y apat lang, o apat lang talaga. Kasi maliit to eh. O, tapos, ang tirahin mo naman ito, pagitna ka dito. Pagitna mo ito, yung ano mo, hatiin mo sila, hatiin. Bago mo hatiin na naman yung dalawa. Tingnan nyo. Ang gagawin ko. Hatiin ko yan ha. Nakita ba o ano ba yan? Madilim ba o ano? Natin alam. Basta ito na. Kahit di makita mukha natin, di na ano yan. Di na importante. Ito na ang ano ko, pamalo. Ito, hahatiin natin ito. Ayan. Iniipis-ipis ko. Dapat ganyan-ganyan mo. Ayan. Tapat ko na sa buko. Dapat ang kabunggo ko. Dapat Napanira doon. Hati na. Ah, dalawa. Hatiin mo naman yung hati dito. Bale, apat ang palabas mong tawag dito. Tumpak sa ito eh. Okay. Maganda. Lumihis siya, ganyanin mo siya. Kasi hindi magkapareho ang takbo. Okay. Ano naman, hati na naman to. Hati na naman to, hati. Hati, apat. Okay. Ingat lang sa paa. Kung baka pagpaspas mo doon, basta na ano, bagsak. Ano lang. Ang ang maging. Ang sa paa, kung gagawin ito. Teka. Ito na. Saka, yung pagbiak mo, parang ganyan. Mamaya, paano ko sa inyo, tapusin na natin ito. Isa. Basta di sila magkahiwalay-hiwalay para maganda ang ano, pagsahid mo or pagdingding mo. Kahit saan gagamitin, basta pantay na sila. Hindi na magkabaluktutan. Okay na naman. Dalawa. Kita niyo ba? Hindi yata. Nakita pala. Kaso lang against the light. Gawa nito. No. Ganyan.
At yan, magkadikit din sila dito. Sila, sa isang atin yan eh. Para may matutunan rin kayo na paano maganda ang pagkakabit ng bahay nyo. Hindi, ano. Ito, gagamitin ko ito sa upuan. Oh, ito na. O, diba? Basta huwag lang sila magkahiwalay-hiwalay. Oh. Na, ano natin to. Ayan na. Ito na sila. Ang kalabasan nito. Basta huwag lang silang magkahiwa-hiwalay. O, diba? O, maganda na. O, kasi magkadikit yan eh. O. Hmm. Isang buo yan. Bale, ang pinalabas natin ay walo. Walong pirasong lipak. So, sunod, ang gagawin natin para di kayo malito, ganito na naman. Kasi yan ang nangyari ko. Ito siya. Buklatin mo doon sa likod. Ano mo, oh. Palit natin ha. Anong gagawin natin? Doon na naman. Yun. Pag itiyaya mo, doon na naman siya sa kabila. Teka lang, nahirapan na. Pag itiyaya mo siya, gano'n na. Tanggain mo, alin, gano'n. Doon na lang, ganyan na lang. Basta ka na lang una. Apat naman to, walo. Kaya ito dapat lang. Doon mo, pagtandem sa kabila. At saka yun, yun na. Para hindi pa rin sila nagsusunod-sunod lang. Gagawin natin ay, ito na. Pupulasan natin to. Ito para di talaga mabura. Ano na, makinig, mabuti. Ito, punasan natin dito. Yun. Bakit pinunasan ko? Diyan lang. May gagawin ako dito para hindi magkahiwalay-hiwalay. Diba? Sunod-sunod sila. Kahit anuhin mo yan pagkatapos mo magmarking, markingan mo yan, Ang marking ko doon ay si D. Dito na tayo sa E. Eagle. Gawin mo dyan, ito na. A dash one A, tingin, kamera. A dash two, A dash three. Para di talaga magkahiwalay. A, E eagle to ha. Dash four, A dash five. Kasi linisan pa ito eh. A dash six, A dash seven, A dash eight. Kahit rambulin, rambulin mo na siya. Ayun, may mga marking na. Kahit ganyanin mo yan lahat, wala na yan kasi hanay na yung ano, ihanay mo na lang yung number niya. O, diba? Gets niyo na. Ito, may mga number na to. Kahit nagkarambol-rambol, pero yung mga kasama niya, huwag niyo lang ganyanan. Isang, isang ano to, isang buo, isang buo, isang buo, walo, walo. Yan. Okay na natin maganda. Kasi may karpa. Okay. Dito tayo, huwag ka nagtaka kayo bakit dito sa ano tayo, sa loob. Dahil maulan kasi. Tama. Grabe. Kaya dito na lang ako. Ayan, kubo ko. Dito na lang ko nagawa. Ayun ah. Yan ang ginagawa natin. Kahit nagkarambol-rambol na yan. Okay. Yung motor mo bro, walang gasolina. Walang gasolina yan. Shout out pala. Katambay pero okay yan. Linis naman lagi yan. Linisan ko yan lagi. Walang problema. Okay.
Ito na. Ito na ang nabuo natin. Yon, isa na lang ang ano ito. Hindi ko na lang ipakita sa inyo, baka magsawa na kayo sa panonood nito. Kasi pangit kasi pag sobrang haba. Ayun. Yung motor ko rin isa. Hindi pa ano. Ito na lang, bisikleta na lang service ko. Ito maganda rin to. Ano. So, kita ko na lang sa inyo sa labas. Pabor na eh. Ayun, ang gabi natin taba. Ay, asawang tubig, pagtagas kasi naulan eh. Yung paligid ko dito, ganito yan. Yun. Ah, junk shop dyan. Tubo ko at saka ayan. Ay, ang rambutan natin, wala na. Wala na talaga oh. Ito na lang tubo natin. Yun oh. Ah, may isa pa pala. Isang piraso na lang yata. So, okay na. Ah, paalam na tayo. Mga kabarad, ah, shout out na lang sa lahat. Uh, sa nag-birthday din, si Adelina Tambong Galianda, shout out sa iyo. Happy birthday belated. Ah, si uh, Dudo, uh, sa, sa iyong mga anak, Derek, Jajay, Tome, saka si Jinjin, at si Guapo. Wala ibang Guapo dyan. So, bye-bye na lang. I love you all. Sana subscribe nyo yung channel ko. At bigyan nyo naman ako ng uh, kunting share lang para makita sa mga uh, madlang people. Sana. Uh, nandito na lang po. Bye-bye. Good luck. At uh, pag-uwi sa mga bata, ingat kayo sa biyahe. Ikaw din, ingat ka rin sa biyahe. Bye-bye. Bye-bye. Ako din, ingat sa biyahe. Andito na lang po. Maraming maraming salamat po. Malapit na tayo ma-monetize. Sana matulungan tayo ni Meta sa ginagawa natin para Man lang magka, ano din, makatulong sa pag uh, hanap buhay kahit konti lang. Hindi naman natin hangad na magtanggap tayo ng malaki. Kaya parte sa mga sugal, ayaw ko yan mag, ano, magpo-promote. Uh, ano ko lang sa mga sugal, hindi ko naman masyadong ano, nilahat. Pero sa karamihan yan, sa mga scatter-scatter, puro mga scammer ang naghawak ng bukod lang sa original na mapili niyo. So, sorry, isa din ako naglaro noon, pero ngayon, never na. So, bye-bye. Ingat lang. Ah, kung maglaro din kayo, sige, wala namang problema. Pero ayaw ko lang mag-endorse ng mga laro na ganyan. Pangako, kahit wala akong pera, five years na ako nagbablog. Hanggang ngayon, di pa ako na-monetize. Hindi ko hangad, hindi ko habol na magkapera dahil lang sa mga ganyan na sugal. So, sorry na hindi ko talaga ma-introduce yung mga laro na yan. Hindi ko ma-promote sa pumapasok sa YouTube ko. So, maraming salamat, Meta. I love you. Bye-bye. Bye-bye.